Almusal mga idol. Ulam natin. Fried chicken na, bawas na. Tapos kanin natin. With tutong yan, no? Sinama na natin ng tutong para maganda. Plastic lang pala nilalagyan ko idol. Kasi pag plastic, mas maano siya mapanis. Hindi mapanis agad. Kasi madaling araw pa nga tayo maalis. twelve A M kasi yung pasok natin. Sa baunan ko ilagay, hindi naabutan ng maliwanag, panis na. Parang sa tao lang idol ba? Pag plastic, makapal ang mukha. Parang ganito lang din sa pagkain, matagal mapanis pag naka-plastic, di ba? Lang to mga idol. Para sasabak tayo sa traffic, busog na tayo. Kahit anong oras pa tayo makarating sa delivery natin, nakakain na tayo. Traffic ngayon, lalo maulan-ulan yung panahon. With juice pa yan pala. Kain mga idol. Laban lang. Ganito talaga buhay ng mga ano, truck driver talaga.
Buhusan na lang natin to. Hindi na to abutin ng tanghali or anong maya maya konti mga idol, panis na rin to. Kaya kailangan na maubos, sayang din. Simot, pati buto. Solved na mga idol. Thank you, thank you.